Morning, mga loves.
Wala pang toothbrush.
Wala pang ano. Wala pa kaming toothbrush, walang ligo. Mag-breakfast muna kami. Ayan po si Jen.
Hiningin ako dito ng mga ano, maiuwi ko sa
May uwi. <laughs> Daming fruits, oh. Tingnan mo.
Pero walang kumukuha.
May cereals, may oats, mga tinapay. Look at that. Tapos meron silang itlog, mga loves. Ito, may pancake. Tapos egg. Yan. And syempre, merong juice. Ayan. Tapos merong coffee doon. Bumalik kami dito sa hotel, mga loves, kasi nag-ready kami. Kasi ano, magagala kami ni Jen. Syempre, kasama aking Jusawa. Hiniram ko yung pang-makeup ni Jen. Tingnan yung mga loves. Ang ganda ng <laughs> Kylie Jenner.
Kylie Jenner. Yeah.
Kissable lips. <laughs> Si Jen.
Kylie Jenner.
Yung mga mamahalin niyang pang-makeup, mga loves. <laughs> Kasi sa akin mga pang ano lang, eh, Maybelline, mga ganyan.
Ay, ang ganda. Ang ganda. Ang ganda naman ito.
Kay Jen, mga branded na makeup.
Na.
<laughs> So, pupunta kami ngayon sa ano, magpupunta kami Chinatown. Basta kung ano yung mga gagawin namin ngayon, bahala ng mga loves. Ang outfit ni Jen. Pak! Pak!
Alata, pangkanto lang.
<laughs> Panganto. So, na ating outfitan, mga loves.
Amin na. Ay, pakita kay ate mo.
Ito yung binili. Hindi nakikita naman dito, oh.
Ay, nakikita na.
Ito yung binili kong damit. From, ano, bag from Kate Spade. Tapos, naka-white. Ano lang tayo. From, ano to, Temu, I think. Tapos, ito yung Puma na binili natin sa Ross. Tapos, ito, Shein yata to. Tapos, itong mukhang to, Divisoria. <laughs> Ano?
Maggagapas ng sa ano, sa bukiran.
Maggaga. <laughs>
Si Mayo, ano, mukhang artista.
Hala?
Mukhang magagapas sa bukiran.
Ba't kasi maggaganto ka pa?
Hindi na?
Tanggalin mo na yan. Ganyan na lang, oh.
Oh, sige.
Dito na kami, mga love, sa Navy Pier. <laughs> Alam niyo ba, bumalik kami na dyan sa ano. <laughs> Bumalik kami sa room namin kasi ang lakas ng loob namin lumabas ng walang <laughs> jacket, walang coat.
Nang walang jacket. Malamig.
Paglabas namin, sobrang lamig. So, bumalik kami sa taas, kumuha kami ng ano, <laughs> ng ano namin, ng coat. So, dito na kami ngayon sa Navy Pier. Ayan, mga loves.
Ganda. Ang ganda.
Ganda. Ayan, oh, di ba? Sobrang ganda, mga loves. Here at Navy Pier. Oh. This is Jen, oh. Pak, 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 pak. <laughs> Dito mga loves.
Oo, sobra. Ito na ako titira.
Tara na. <laughs> Dito na kami titira ni Jen.
Ay, no, ay, no, ganda. Yung tubig niya kasi, yan talaga yun.
Ang ganda. Sobrang malinaw, no?
Oo, aqua blue siya. Hindi siya yung, hindi madumi.
Hindi madumi.
Ang ganda.
Oh. Masarap yung simoy ng hangin.
Para siyang malaking swimming pool. Alam niyo yun, oh. Ang ganda.
Lamig. Yung pagkalamig mga loves, hindi naman yung sobrang maninigas ka. Pero ang ganda dito. Ito yung asawa ko mga loves, nakakuha na naman ng kausap. Oh. <laughs> Madaldal talaga to eh. Oh. Grabe, ang ganda mga loves. Oh. Ah, gusto na talaga ni Jen tumira dito mga loves.
Yan, mga loves.
Punta tayo dito sa ano, my brother. <laughs>
Mag-video daw siya.
Picture sa atin, sunod tayo.
Go lang, go lang.
Oh, you're the oh,
Go ahead, hurry.
May sasabihin si Jen sa inyo mga love. Dito na daw siya titira. <laughs>
Ang ganda kasi dito.
Lilipat na siya sa ano, sa Chicago. Ah! Look. Pupunta naman kami ngayon mga love sa ano, sa basta magte-take kami ng water taxi papunta sa Chinatown mga loves. Ano, ang sarap pa rin ng ano, simoy ng hangin. Nakapunta na tayo dito before mga loves, yan. So, bibili kami ng ticket. Kasi punta kami sa, mag-ano kami ng water taxi papunta ng Chinatown. Ayan mga loves. Punta tayo ng Chinatown. Di namin naabutan mga loves. So, hintayin na lang namin yung kasunod. So mga loves, maghintay pa kami ng 45 minutes. Kaya bago maano, dumating yung panibagong water taxi. Kaya <laughs> maghanap kami sa kami pwedeng tumambay ng ano, mga 30 minutes. Punta muna kami dito sa ano mga loves. Dito, parang coffee shop. So ayan mga loves. Dito muna kami. Bili kami ng mga konting ano, pinayin sa asawa ko, turkey bacon and egg sandwich. Tapos saka kami ni Jen. Coffee lang kami. Ayan. Ayan, libre na naman po ni Jen, our sponsor. <laughs> Coffee.
Nilibre po nila ako ng ano.
Coffee, tsaka ano mga loves. Ano to?
Kuya. Ham and cheese brioche.
Ham and cheese. Ayan. Ito na mga loves. Here's the water taxi.
Nakaka-relax dito mga loves. Sarap ng simoy ng hangin. Malamig!
Welcome to China!
<laughs> Town. <laughs> Hanap kami ng ano mga loves, restaurant na makakainan namin ni Jen. Magsusoup kami, soup. Asawa ko pagod nakakalakad. <laughs>
Nagtiyaga na sa amin.
Kami lang maggusto ng soup. Pero si Kirby, ewan ko nung kakainin niya. Tandaan niyo mga loves, dito tayo pumunta. Kalimutan ko na kung kailan. Diyan, oh. Ang dami na ng mga pulis, mga loves, oh. Dito kami mga loves sa parehong restaurant na kinainan namin ni Kirby dati. Ano ba? Joy. Joy.
Kila Ate Joy.
Joy. Yes. Ito yung pagkain ng asawa ko mga loves. Pad Thai. Yan. Ito yung aking in-order mga loves. Anong tawag dito? Mango something. Mango kinemerot.
Kila.
Ayan ang mga loves, ang napakalaking noodles. Tignan nyo kung gaano kalaki. <laughs> Si Jen.
Ito yung pinakamalaki nakita ko.
Malaki nga siya. Kaya ano, $19. <laughs>
So big, sir.
It's so big, yeah. Tignan nyo mga loves. Sobrang laki.
Oo, may.
<laughs> Let's eat! Sarap! <laughs> Unang soup. Ay, hindi na pala unang subo. Pangalawang subo na yun, oh. Wow! <laughs> Kailangan ang challenge, maubos mo yan in 1 minute. <laughs> Wow!
Busog na kami. Meron kaming take out, di namin naubos mga loves. Yung kay Jen, yung sa akin dala-dala ni Kirby.
Kainin mamaya.
Mamaya namin kakainin yun pagkatapos ng ano, concert ni Gigi.
Concert.
Gigi Vibes. Ngayon punta muna kami mga loves dito sa ano, dito sa bakery na pinuntahan namin dati.
Pagkain na naman.
Pagkain na naman. <laughs> Dito mga loves, kung naalala nyo. Oh, di ba? Ayan yung mga masasarap na tinapay. Pero mga mahal siya mga loves. Tandaan nyo mga loves. Oh, di ba? Ang dami. Tandaan nyo yun mga loves. Oh. Di ba? Masasarap. Ayun. Kaso mga mahal siya mga loves. Tignan nyo to per slice, $8. Magkano na yun? 400 pesos. <laughs> Nag-convert na naman ang lola nyo mga loves. Kuha nito mga loves, blueberry cream bread. Ang mahal, $3. Tapos ito mga loves, oh. Sarap, kukuha kami yan. Cream cheese. Ito pa mga loves, oh. Strawberry croissant.
Parang ayoko na parang ng cake na.
Last, kukuhanin ko rin para sa Diyosawa ko mamaya.
Ay.
Sarap nito mga loves, oh. Parang ang sarap niya lang.
Kasi may, ano, ito nga coffee ulit.
Ang dami na nila <laughs> kinukuha.
May kasi ako sa mga coffee.
Coffee. Ayan, oh.
Ito nga eh, oh, taro.
Ang dami na pinagkukuha ang mga carbs.
Ito na yung para taro.
Hindi pa tapos si Jen, oh. <laughs> Carbs pa more. Tignan niyo mga loves, oh. Ang sarap niya talaga. Ang sarap. Cream cheese. Grabe mga loves. Ang sarap nitong ano, cream cheese. Ang sarap. Mas masarap siya sa Starbucks. Yung kinain namin kahapon. Ang sarap niya. Mga loves. So good. Namili pa si Jen mga loves, oh. Ng mango cake. Sa mga loves, bumalik na kami dito sa hotel kasi pagkatapos ng kumain sa Chinatown, bumalik na kami dito kasi magre-ready na kami mga loves para sa concert ni Gigi. So, super excited na kami. Nagtanggal ako ng makeup kasi magre-apply tayo ng makeup. So, Jen nagre-ready na din doon. So, maraming maraming salamat mga loves sa panonood nyo ng vlog ko for today's video. Thank you so much mga loves. And abangan nyo ang vlog natin para sa concert ni Gigi De Lana. Thank you so much mga loves. See you on our next vlog. Bye!